Ihahatid po sa atin ni Arya Lea ang detalye ng distress of OFW na inipit ng employer ang exit visa ay makakauwi na sa Pilipinas. Ayan po. Go ahead, Arya Lea. Hello? Wala siya.
<clears throat>
Ayan. Go ahead, Miss Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Matapos ipitin ng employer ang exit visa, magandang balita para kay Randy Obligado, ang distressed OFW na nasa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, residente ng Barangay Curva, Science City of Muñoz dito sa Nueva Ecija, na makakauwi na ito ng Pilipinas. Nakipagtulungan na ang local agency nito, ang Gulf Horizon International Services, upang maibigay ang exit visa bago ito makapag-book ng flight pabalik sa bansa. Ayon sa welfare manager ng agency na si Ms. Murphy Simolaya, nakikipag-ugnayan ang kanilang kinatawan kay Randy nitong Linggo, Enero 5, at tinulungan itong gumawa ng formal letter na ibinigay sa kumpanya para sa record at request ng exit visa. Martes ng umaga, Enero 7, ay nagbigay ito ng update na hinihintay na lang ang final advice ng issuance ng exit visa para makabili ng plane ticket. Sa pakikipag-usap ng news team sa Gulf Horizon, hindi umano nito matukoy pa ang dahilan kung bakit hindi nasunod ang kontrata ni Randy. Matatandaan na humingi ng tulong ang asawa nito na si Christine K. Obligado sa Radyo Natin Guimba bago matapos ang taong 2024 para makauwi ito ng bansa dahil sa patong-patong na problemang kinakaharap nito sa employer. Sinubukan ni Randy na lumipat ng employer noong December 12, 2024 at dumulog sa Philippine Overseas Labor Office Overseas Workers Welfare Administration sa Riyadh, ngunit pinabalik siya umano sa Jeddah para doon dalhin ang kanyang reklamo. Si Randy ay lumipad sa Jeddah Agosto nitong nakaraang taon para sana sa trabahong waiter sa kumpanyang Arabian Entertainment. Ngunit pagdating dito ay all-around cleaner at car wash boy ang trabahong dinatnan nito. Bukod sa hindi pagsunod sa kontrata, nagkaproblema din ito sa delay na sweldo, hindi naman pinapakain at hindi maayos na akomodasyon ng employer. Samantala, sa pamamagitan ni Miss Aisha Consuelo ng Quick Response Team, nakipag-ugnayan ang grupo kay Doc Celerino L. Umandap, dating OWWA Board Member, Chairman ng ACOF OFW Incorporated at kasalukuyang nominee ng AKO OFW Party List, at kay Attorney She, ang OWWA Repatriation Head. At ayon sa huli, nagbigay ang OWWA Riyadh ng endorsement letter at travel authority sa migrant workers.
Office Jeddah noon ding December 12. Nagbigay din ito ng legal advice para sa kinakaharap na labor dispute ni Randy. Pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ayan. Maraming salamat, Miss Arya Lea. Ano, no, nakakalungkot din talaga na makakarinig na naman tayo ng ganyang ano, problema ng OFW. Buti ngayon ano, nagkaroon na ng mabilis na aksyon. Kaya lang August pa yung sinabi. Pabalik-balik siya kaya naisip na nung misis niya na humingi na ng tulong dito sa radyo.
Opo, August po siya dumating ng Jeddah, August 21, pero umalis po siya sa kumpanya ng December 12.
So, December 12. Tapos nagka-problema, ayan na, no. Ngayon ay uuwi na ba? Siguradong sigurado na ba na uuwi si Randy?
Hihintayin na lang po, kasamang Grace, yung exit visa na ibibigay ng kanyang kumpanya at nakahanda naman po ang kanyang ahensya dito sa Pilipinas na ipabook kaagad siya ng plane ticket sa oras na matanggap nila ang exit visa.
Okay. So, ganun na lang, Miss Arya Lea. Sana yung ating gobyerno magkaroon na lang ng ano, maggumawa na lang ng maraming trabaho dito sa Pilipinas para hindi na umalis pa ang ating mga kababayan at danasin ng mga ganyang klase ng parang ano yun eh, pang-aabuso sa kanila.
Mag-abroad. Opo, opo.
Okay.
Radyo Natin.